Hindi ko na alam kung kaya ko pa. Ang bigat-bigat na. Pagod na ako. Bakit pa ako nandito? May mga panahong babalutin ng dilim ang araw tulad ng pagkaligaw ng sariling isip. Sisilong ka ba upang pahupain ang dilim o susuungin ang nagbabadyang pinsala? Sa bawat maliwanag na mga ngiti, may hinagpis na pilit ikinukubli. Sa ngayon, kabi-kabila ang mga isyung kinakaharap ng bansa. Bahagdan nito ang 3,600,000 Pilipino, bata o matanda, ang nakakaranas ng isyung pangkaisipan. Nagmula ito sa peklat ng mapait na nakaraan, ugat ng matinding trauma mula sa kaso ng trahedya, pang-aabuso, at pangungutya. Ilan sa bunga ng mga sugat na ito ay unti-unting paglayo sa mundo, paghahanap ng pansamantalang ginhawa, at sukdulang kawalan ng pag-asa.
Hindi lahat ng sugat ay nakikita. Sa bawat lihim na sakit, may mga tinig na naghihintay marinig.
Hindi ko kasi sure kung isa siya sa factor kapag nale-late ako ng tulog, pero feeling ko oo. Feeling ko medyo naanuhan pa rin ako, parang may times na like this past few days, may times na late ako natutulog tapos hindi ko lang pinipilit, nale-late ako ng tulog kasi pinipilit kong hindi isipin yung mga problemang ano ko, gano'n.
Hindi natin alam ang lahat ng kwento. Siya si Joana. Para sa kanya, tinik sa kanilang pamilya ang manipis na bulsa.
Ko kasi tuwing gabi is yung sa pag-a-abroad ng papa ko. Ang course ko kasi ay 6 years tapos during my second hanggang 6th year, tataas nang tataas yung mga expenses ko sa school. Or like kahit nagi-guilty ako kapag pinu-push ko siya kasi kitang-kita ko sa kanya na ayaw niya. Ano na parang kaya ko siya gusto i-push kasi low-key kako naiinggit ako sa mga ano, para kasi meron kaming relative sa father side na Nung nag-abroad yung tito ko ron, wala pang isang taon, umusbong na yung buhay nila. Pag andun ka na talaga sa point na pag sobrang tagilid na talaga ng financial status ng pamilya niyo, ang laking epekto niya kasi isipin mo, paano kapag bukas ano, paano kapag next week wala talaga kayong mapagkukuhanan, paano kapag ayaw na kayo pautangin, paano kapag sumugod na yung inuutangan dito kasi hindi makapagbayad on time.
Ayon kay Meneses et al., isa sa bawat 10 kabataang Pilipino ang nakakaranas ng mga sintomas ng depresyon. Sa katunayan, mahigit 200 kaso ng suicide ang naiulat taong 2023 mula sa 6 na probinsya lamang.
Depression, very common yan. Ano yan? A mood disorder that causes persistent feeling of sadness and medical term anhedonia. Yung anhedonia, meaning lack of interest. Yung mga bagay na nagpapasaya sa kanya noon, parang wala na siya interest.
Nung nasa medyo peak yung depression ko noon ay ang daming naging suicide attempts at that time. And nakapagpabalik-balik din sa therapy, ganun. May mga meds din na iniinom. So, struggling lang to live sa pang-araw-araw, ganun. The dishes are piling up and I can't really function that much.
Yung mga nakapagpasaya sa kanya before, mga pleasure, parang, halimbawa, nag-spend time tayo na dati na masaya ako, pero ngayon parang wala na akong interest. Kahit na yung mga usual na ginagawa ko na nakapagpasaya sa akin, hindi na ako masaya, parang ganun.
So I can't eat, I can't sleep, I can't take care of myself or do anything.
Ang bigat ay hindi basta dumarating. Unti-unti itong naiipon mula sa ekspektasyon, pagod at takot.
I don't really have someone to talk to, and I don't feel like I belong anywhere, to be honest. I think yung other people, nilalayuan ako, tas meron din naman na yung nandyan sila. Pero I feel like everyone is walking on eggshells around me kasi syempre alam nila yung experiences, yung impact nun, tas yung mga nagawa ko nun. Especially my family. Kasi yung mental health ay kind of taboo sa kanila.
Sa tahanan kung saan dapat puno ng unawa, ay pinupuno na lang ng puna.
Minsan yung mga sinasabi ko sa mom ko, nagagamit siya against me.
Minsan, sa environment or sa familial support, ayun, maraming talagang mga risk factors na nakaka-apekto dyan.
Well, actually, I did undergo, I underwent mental health problem. No? Aside from the fact that I got sick physically, I was diagnosed with tuberculosis, which I had to undergo 6 months of treatment, and the first 2 months was terrible. I usually vomit what I eat. Okay ba English o Tagalog tayo? I usually eat what I vomit what I eat, so bumagsak ang katawan ko. And then my mom who was staying with me in my rectory in Mendez was in and out of the hospital. And there were times so we thought she was not gonna make it. And that added, no, to my difficulty. I'm dealing with my physical health and the health of my mother. And then after that, I noticed that I become stressed, and most of the time I would be quiet. So my brother asked me to suggested I go to a psychiatrist, no, to seek professional help.
4 years ago ay na-diagnose si Father Allan.
And I did. And then I was diagnosed with bipolar. There were times that I just wanted to stay in my room. I didn't want to talk to people. I am scared that when they look at me, they will have pity on me. Kaawaan lang ako. At tapos, I wasn't able to function well with my ministry.
Walang takas na kahit na sino sa mundong ito.
And there were times, no, but unfortunately, I did not commit. No, I did not attempt, actually. I thought about it because of the difficulty that I was into. I was in the dark talaga. Literally, I was in the dark. So I thought about it, no, to end the misery. Pero syempre, sa takot sa Diyos, ay pupunta na impyerno, hindi ko naman, ano, I did not even attempt. I did not even attempt. No, I did not.
Ang worst case scenario dyan is either ma-harm mo sarili mo or ma-harm mo yung others. Kasi harm sa sarili meaning suicide, pwede ka mauwi sa suicide kapag ka hindi mo na na-treat yan eh, pag sobrang depressed ka na. Or pwede kang yun nga, mag-inflict ka ng injury to others.
Ano lang, sa mga oras na parang down na down ka tapos feeling mo walang magwo-work na anything sa'yo, eh, di sige diyan ka na lang muna. Hayaan mo na lang muna, i-process mo yung own emotions mo, tapos i-process mo yung problem ng maayos, ganito, ganyan. Kasi kumbaga sa'kin parang pinipilit ko sa sarili ko na maging rasyonal pa rin ako sa mga oras na gano'n. Pero kung hindi mo kaya, sige kung nababaliw ka na diyan, mag-crash out ka lang, ganito, ganyan. Basta after nun, move forward, gano'n lang.
Speak to someone, and if you really need help, get some help. No? And go out there kasi especially someone, like us, we're still very young and we have a lot of experiences that we still haven't experienced. And yun, be mindful, be open to somebody. Kasi if sa sarili mo, alam mo na you need help, but you don't reach out to someone, mahirap din na maraming gustong tumulong sa'yo, pero yung sarili mo mismo yung hindi makagawa ng first step.
Una, you have to admit that you are undergoing physical and mental health problem. Kasi yun ang una eh. So some people kasi they would deny, they would think it is only temporary. Isipin nila na ito yung mawawala. Hindi, hindi. <laughs> It will not go away that easily. No? Hindi dali madali mawawala yun. So you have to admit to yourself that you are sick. Secondly, that you need help. You need help. Yan ang hirap sa ating mga Pilipino eh. Ayaw nating sabihin kasi baka hindi tayo maintindihan, o baka i-condemn tayo, o husgahan tayo. Yan ang talaga. Secondly, for those who mga kapamilya o kamag-anak, please, wag na wag nyo nga sasabihin na, nako, nasa isip mo lang yan, nako, arte lang yan, o kaya ay ano lang yan, mawawala rin yan. No, please, don't do that. Don't do that. You will just push them to do something that they should not do. Sa totoo lang.
Hindi lahat ng sakit ay nakikita. Hindi lahat ng daing ay naririnig. Kaya palaging piliin ang maging maunawain.
Ang bawat bukas ay may pagkakataong magsimula muli. Ang isang hakbang ay isang malaking hakbang. Kaya't huwag mangamba sa dilim. Dahil sa dilim, may boses, kwento, at liwanag na naghihintay ng pagkakataong magningning.
Ay mananatili kailan pa man. Ako ang banal, banal sa dulo ng lahat. Ako ang banal, banal sa dulo Ng lahat. Tamarin man ang buwan.